Humina na bilang low pressure area ang L P A, pero nag-iwan pa rin ang kabi-kabilang pinsala ang unang bagyo ngayong Disyembre na Bagyong Kabayan.
Sa paglandfall nito sa Manay, Davao Oriental kaninang umaga, ilang probinsya sa Mindanao ang nakaranas ng pagbaha, kaya kinansela ang maraming biyahe at pasok.
Kabi-kabila rin ang paglikas sa mga apektadong residente kasama ng ilang matatanda. At nakatutok live si Kent Abrigana ng G M A Regional T V, One Mindanao. Kent?
Mel, Emil, Pia, dahil sa epekto ng Tropical Storm Kabayan, suspendido ang trabaho sa pampubliko at pribadong uh, opisina sa Surigao del Sur. Samantala, ilang pamilya naman ang lumikas sa kanilang mga lugar dahil pa rin yan sa epekto ng Tropical Storm Kabayan.
Binaha ang ilang bahay sa Lianga, Surigao del Sur dahil sa malakas na ulan. Nasira ng pagbaha ang ilang pananim. Nasa dalawang daang pamilya ang inilikas sa barangay Payasa. Si Jeffrey pinagkakasya na lang sa kanyang tricycle ang mga gamit na pwede pa niyang maisalba.
Ikarga na mo sir kay didto sa mo perti naman nako ang baha gud sa mo. Unya among mga gamit na mo amo na lang gidala diri ang among makaya namong madala, pero ang uban namong mga gamit para sa among balay.
Nahirapan namang makalabas ang sesenta y tres anyos na si Lola Bernandita matapos umakyat hanggang tuhod ang lebel ng tubig. Malakas na hangin at ulan din ang naranasan sa Marihatag, Surigao del Sur ngayong hapon. Sa bayan ng Hinatuan, umaga pa lang kanina, ramdam na ang hangin na may kasamang ulan. Kasabay nito ang malalaking alon sa baybayin. Nag-evacuate na ang mga nakatira malapit sa coastal area. Nangangamba raw ang mga residente lalo't hindi pa raw sila nakakabangon mula sa pagyanig noong December two.
Ang gusto lang namo sir is matagaan mi og kining mga supply sir, like medicines, medicines kit, then water, especially water sir kay walay gyud among makuan sir na water.
May ilan namang hindi lumikas at nanatili na lang sa kanilang bahay. Ang mangingisda na si Boyet, siniguro na hindi masisira ng bagyo ang kanyang bangka.
Bantayan po lagi namo ning kuan kini nga among mga balay ba. Kay basin napoy maka maglungka pod.
Sa kabila ng banta ng masamang panahon, tuloy pa rin naman ang simbang gabi.
Nga unta dili eh, protektahan unta ang atong lungsod sa kalamidad, unta ipahilayo sa Ginoo.
Sa Manay, Davao Oriental kung saan naglandfall ang bagyong Kabayan kaninang umaga, nagsagawa ng rescue operation ang B F P sa Sitio Libtong kung saan abot tuhod ang baha. Kinarga na ng mga bumbero ang mga senior citizen upang makalabas na sa kanilang mga bahay. Sa Davao City, makulimlim na langit na may mahina hanggang sa katamtamang pag-ulan. Kanselado ang biyahe ng pampasaherong lansya papuntang Samal Island.
Ang isang tributary natin dito sa Davao City is uh, may coming, manggagaling ng uh, Bukidnon, itong si Davao River. So yun po ang aming isang focus ngayon, no, na minomonitor kasi may mga pag-uulan doon sa ibabaw ng Davao River.
Pia, bahagya nang humina ang malakas na hangin at ulan dito sa Surigao del Sur. Pero pinapayuhan pa rin ng PAGASA ang publiko na mag-ingat pa rin sa posibleng landslide at flash flood. Pia.
Maraming salamat, Kent Abrigana ng G M A Regional T V, One Mindanao.